Hi guys, what's up, what's up? Welcome to my YouTube channel, Beverly Layug. And for today's video guys is all about banana cue. Yan guys, ang banana cue ng aking mother. Yan ang ano niya guys, negosyo. Yan.
Eh, kanyang, baba ka dyan, yang.
Isa lang yan sa mga negosyo ni nanay guys. Nagtitinda rin siya ng mani at saka ice candy. Ito na ang finished product. Tag-sampu lang ang isang stick. Grabe ang tiyaga ng nanay ko guys magluto ng banana cue. Niluluto niya yan guys. Nagsimula siya ng alauna, natatapos siya alas tres. Alas tres na siya nakakalako. Grabe katyaga ng nanay ko na yan guys. Ah, ano na yan guys, sixty-eight na siya. Magsi sixty-nine na yan siya sa October. Hindi pa halata, di ba guys? Sa tulong ng kanyang negosyo, hindi siya nagmumukhang matanda.
Ilang oras ka nagluto nito, Nay?
Kasi lagi siyang busy.
Ilang oras?
Yan. Yan lang ang nagpapabata sa nanay ko guys.
Isa?
Sana all.
Alas dos, alas
Yan. Nahalata lang siya matanda guys dahil sa buhok niya. Ang daming uban. Nainitan na yan guys. <laughs> Grabing init kasi dyan sa nilulutuan niya. Ang usok pa. Diba, ang sarap ng banana, banana cue niya guys. Kaya ang daming nag-aabang ng banana cue niya. Ang bilis lang niyang nalalako yan guys.
Nyang! Baba ka dyan, Nyang!
Maya maya nandyan na siya kaagad.
Oy, baba ikaw.
<laughs>
Buang ka bali.
Bakit ba, Nay? Binablog natin yung ano mo, negosyo mo eh. Malay, maki-M G S ka. <laughs> Two hours niya niluluto yan, guys. Tapos, one hour lang niya nilalako. Wala pang ata one hour, nakakauwi na siya. Dahil marami ng suki si nanay dito, guys. Kasi, kahit hindi siya sumigaw ng masarap, matamis. <laughs> Inaantay siya ng mga suki niya, guys.
Kaliit ng mga saging.
Hindi ah, malalaki may iba. Malaki at saka maliit kasi na yung pagsama mo. Parehas maliit kasi na tuhod mo.
Hindi. Malaki, maliit eh.
Ayan oh. Ah, pag malalaki, dalawa lang.
Hmm.